Panginoon, maraming salamat po sa biyaya ng buhay at kalusugan. Patuloy mo po kaming gabayan at bigyan ng lakas sa araw-araw. Pagalingin mo po ang aming mga sakit, pisikal man, emosyonal o espiritual. Protektahan mo po kami sa anumang karamdaman at kapahamakan. Bigyan mo po kami ng karunungan upang pangalagaan ang aming katawan, isipan at kaluluwa. Punuin mo po kami ng kapayapaan at kagalakan upang maging mabuti ang aming kalusugan. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano at manalig na ikaw ang aming dakilang manggagamot. Pagpalain mo rin po ang mga doktor, nurse, at lahat ng nag-aalaga sa aming kalusugan. Naway maging daluyan kami ng iyong pagmamahal at lakas sa ibang nangangailangan. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang biyaya at habag. Amen.